Magandang araw po sa inyong lahat. Malugod po namin kayong tinatanggap sa isa na namang makabuluhang araw ng pagninilay dito sa Pagmamahal ng Diyos, Gabay sa Araw-Araw. Ako po si Brad Raymond at muli po nating makasama ang mahal nating si Sister Jonah upang bigyan lalim ang ating pag-unawa sa mga aral ng pangalawang linggo ng Adbyento.
Ngayong araw, ating tutuklasin ang kahulugan ng panawagan ng Ebanghelyo sa paghahanda at pagsisisi. Ang pangalawang linggo ng Adbyento ay isang paanyaya upang ihanda ang ating puso at buhay sa muling pagdating ng ating Panginoon. Sa Ebanghelyo ngayong linggo, tampok si, si San Juan Bautista ang tinig sa ilang na nananawagan sa lahat. Magbabagong loob kayo at ihanda ang daan ng Panginoon.
Tatalakayin natin ngayong gabi kung paano natin maihahanda ang ating sarili, hindi lamang sa nalalapit na Pasko, kundi sa patuloy ng pagdating ni Kristo sa ating buhay. Sama-sama nating pagninilayan ang mga pagbasa, ang simbolismo ng kandila ng pananampalataya at mga konkretong hakbang upang maisabuhay ang mensahe ng Adbyento.
Kaya't samahan niyo po kami sa isang mas malalim na paglalakbay ng pananampalataya ngayong Adbyento. Naway maging daan ang araw na ito upang mas lalo nating maramdaman ang pagmamahal at awa ng Diyos.
Muli, isang mapagpalang araw po sa ating lahat At simulan na natin ang ating pagninilay.
At
Narito ang tanong at sagot tungkol sa ikalawang linggo ng Adbyento na may paliwanag bilang gabay para sa mga Romano Katoliko.
Ano ang tema ng ikalawang linggo ng Adbyento?
Ang tema ay pagsisisi at paghahanda. Ang ikalawang linggo ay nakatuon sa panawagan na ihanda ang ating mga puso para sa pagdating ng Panginoon tulad ng pahayag ni San Juan Bautista.
Ano ang simbolo ng kandila sa korona ng Adbyento?
Ang kandila ng ikalawang linggo ay tinatawag na kandila ng pananampalataya. Pinapaalala nito ng ating pananampalataya kay Kristo ang maghahanda sa atin sa kanyang pagdating.
Ano naman ang kulay ng liturhiya para sa ikalawang linggo?
Lila, lila pa rin ang ginagamit na kulay. Patuloy itong sumisimbolo ng pagsisisi at paghahanda.
Sino ang pangunahing tauhan sa Ebanghelyo ng ikalawang linggo ng Adbyento?
Ang pangunahing tauhan ay si San Juan Bautista sa Ebanghelyo, halimbawa sa Mateo chapter three verse one to twelve. Nanawagan si San Juan Bautista ng pagsisisi at pagbabalik loob bilang paghahanda sa pagdating ng Mesiyas.
Ano ang paksa ng unang pagbasa sa ikalawang linggo?
Ang unang pagbasa ay madalas mula sa Isaias. Halimbawa sa Isaias chapter eleven verse one to ten na naglalarawan ng darating na Mesiyas bilang prinsipe ng kapayapaan. Pinapaalala nito ang pag-asa sa katuparan ng propesiya ng Diyos.
Ano ang paalala ni San Pablo sa ikalawang pagbasa?
Inaanyayahan ni San Pablo ang lahat na mamuhay ng may pagkakaisa at pagtanggap sa isa't isa. Halimbawa sa Roma chapter fifteen verse four to nine, ang pagbasa ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagkakaisa bilang paghahanda sa pagdating ni Kristo.
Ano ang pangunahing mensahe sa ikalawang linggo?
Ang mensahe ay magbagong loob at ihanda ang daan para sa Panginoon. Ang pagbabago ng puso at buhay ay mahalagang aspeto ng ating paghahanda sa pagdating ni Kristo.
Ano ang kahulugan ng ihanda niyo ang daan para sa Panginoon?
Ang panawagan ay tumutukoy sa espiritual na paghahanda sa pamamagitan ng pagsisisi at paggawa ng mabuti. Ang paghahanda ay nangangahulugan ng pagtanggal ng mga hadlang sa ating relasyon sa Diyos. Ako naman, ano ang papel ng pagsisisi sa ikalawang linggo ng Adbyento?
Okay. Ang pagsisisi ay nagbibigay daan sa atin na linisin ang ating mga puso para sa pagdating ni Kristo. Sa pagsisisi, tayo ay naging handa upang matanggap ang biyaya ng Diyos.
Ano ang binabalaan ni San Juan Bautista sa Ebanghelyo?
Binabalaan niya ang mga tao laban sa pagpapaimbabaw at pagbawalang bahala. Ang tunay na pagbabago ng puso ay nakikita sa gawa, hindi lamang sa salita.
Ano ang maaaring gawin bilang paghahanda sa ikalawang linggo?
Maglaan ng oras para sa isang mahalagang hakbang upang magbagong loob at tumaw- tumanggap ng awa ng Diyos.
Ano ang paraan upang maipapakita ang pananampalataya sa pamilya?
Ito ay sa pamamagitan ng sama-samang magdasal at gumawa ng mabuti para sa mga nangangailangan.
At ito ay nagdudulot ng gawain ng liwanag sa iba.
Ano ang maaaring gawin upang ihanda ang ating sarili espiritual?
Magnilay sa mga pagbasa at maglaan ng oras para sa panalangin. Ang pagninilay ay panala- at panalangin ay nagbibigay linaw sa ating misyon bilang Kristiyano.
Bakit mahalaga ang kapayapaan sa Adbyento?
Ang Adbyento ay panahon ng paghahanda para sa prinsipe ng kapayapaan. Ang kapayapaan ay tanda ng kaharian na darating.
Ano ang kahulugan ng pagiging tinig sa ilang ni San Juan Bautista?
Ito ay simbolo ng panawagan sa lahat na talikuran ang kasalanan at magbalik loob sa Diyos. Ang ilang ay sumisimbolo, sumisimbolo ng katahimikan at personal na pakikisalamuha sa Diyos. Panginoon, sa aming pagsusumikap na sundin ang iyong tawag, patuloy mo po kaming gabayan at puspusin ang iyong espiritu. Naway ang mga aral na aming natutunan ay magsilbing liwanag sa aming pang-araw-araw na buhay at maging inspirasyon upang maghatid din ng pag-asa at pagpalain mo po ang bawat isa sa amin, lalo na ang mga nakibahagi sa araw na ito. Naway patuloy kaming maging tapat sa aming pananampalataya at tulungan mo kaming makita ka sa bawat hakbang ng aming paglalakbay. Ang lahat ng ito ay aming itinataas sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, ang aming tagapagligtas.
Amen.
Amen.
Kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat na tumututok at nakibahagi sa ating pagninilay ngayong ikalawang linggo ng Adbyento. Ang iyong presensya, suporta, at taimtim na panalangin ay tunay na nagbibigay inspirasyon sa amin upang maipagpatuloy ang misyon ng pagpalaganap ng salita ng Diyos. Maraming salamat po at naway manatili tayong bukas sa paggabay ng Espiritu Santo. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat.
God bless! Bye!